Nangungupahan lang ako dito.
Hindi, ten M to ten M.
Magtigil tayo, magtigil.
ten M.
Caretaker lang po ako dito.
Time check tayo, time check. Ang oras ngayon ay alas tres ng madaling araw. Mga tulog yung mga tao. Nandito tayo sa bahay ni Tatay Elon. Ngayon, i-house raid natin ng gantong oras. Halika. Bakit?
No.
Ayaw ba?
Okay lang.
Oo, oh, ayaw mo.
Kakain ako eh.
Halika. Ganito yan.
Hmm.
Ganito si Tatay Elon pagka madaling araw.
Hmm.
Ayan, meron kami mga nebox dito. Ayan.
Ah.
Ito, ito, ito.
Ano yan?
Ito, ito.
Kusina yan. Dirty kitchen.
Ayan, dirty kitchen na may aso sila. Tapos, dito yung, tingnan natin yung ref. Ang ina hayop na ref yan. Kaya hiya, i-blurred to. Putang ina, puro tubig.
Kakayon.
Ngayon, i-check natin kung sino yung mga nandito sa taas. Dali, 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 sama. Parang palag yung mga, eh, Nanay Venus. Ngayon, kagigising lang, alas tres na. Ay, cute-cute mo naman, baby. I-check natin yung bahay nila. Kung gaano kaganda. Sabi nila, ang yabang nila dito kasi kita daw yung Enchanted Kingdom.
Uy, Angie!
Yan, ito yung pinakamagandang bata.
Uy, puti! Si Papa Star.
Sino ko? Papa Star.
Ay, kuya.
Mm.
Toy, huwag malaglag.
<laughs> Smile siya! Ang ganda-ganda mo. Ang gandang bata, di ba? Ganito si Tatay Elon, sobrang ano niya. Ang Enchanted Kingdom, ayan lang. Putang ina, sana all. Di ba? Yung pagsilip mo lang sa bahay niya, enchanted na.
Sana all. Ang ingay lagi dyan.
No, pag gano'n mo. Oh, di na ingayan, di ngayon.
Ah, ano ka lang ng ano, no? Ng
Hanggang anong oras ba sila?
Tapos G's. Yan, tapos.
Ay, ganun. Diba? Ganun kahirap. Magkano pa mo rito? Anong upa niya rito? Pero hindi alam ko pa ito, binili ito eh. Oo, alam ko work ng mga ano to eh.
Hindi ah, nangungupahan lang ako dito.
Hindi, ten M to ten M.
Magtigil tayo, magtigil.
ten M.
Caretaker lang po ako dito.
Big time na to eh.
Dito tayo yung
Kaso, ang masaklap nga lang sa kanila, ayun, binibenta may agiw.
Design yan, design.
Alas tres ng madaling araw, house raid. Nautot ako. Kasi ang magbabantay niyan mamaya. Mga ano, nakita mo na ako.
Sino yan?
Hmm, sino ako?
Uy, kain kayo.
Ano ba? Basta.
Jay. Tara, Jay, oh.
Hmm, gigigil ako sa'yo.
Tama to.
Ayoko, kumain na ako. Busog ako. Mamaya matay ako na matay.
Hindi ah.
Yon, syempre, this is Papa Star. Gusto mo bang manalo ngayong Pasko at bagong taon at makatanggap ng malaking, malaking, malaking sorpresa? Meron naman tayong twenty thousand seven hundred forty-seven Seven players na pwedeng makatanggap at manalo dahil meron tayong twenty-one million two hundred thirty-six thousand one hundred seventy-eight na total prizes. Ano bang inaantay nyo? Possible na manalo ng condo unit. Kaya syempre pwede pa kayo at possible kayong manalo sa seven four seven ng brand new car Subaru two thousand twenty-three. Napakaganda at napakinis. Mas makinis pa sa ex mo. Ano bang inaantay nyo? How to register? Syempre maglagay lang tayo ng first name, last name, email, contact number, password, confirm password, U S and Philippines. Syempre may verification po ito na makakatanggap kayo sa email address ninyo. I-confirm nyo lang po. Syempre agree, kailangan po is eighteen years old kayo pataas bago kayo maglaro. Siyempre, maglalaro ka lang naman ng kahit anumang paboritong laro sa seven four seven. Ganun lang naman po kadali yon. And then, nakalagay po dyan is join Xmas Raffle. Napakadali lang po. Ano pa bang iniintay nyo? Mag-register ka na. Meron tayong twenty-one million na cash prize na pwedeng ibigay sa inyo. Ano pa bang inaantay nyo? Mag-register ka na. Nasa comment section below lang po. Peace out!